Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may ugaling matyaga sa pagtritrabaho at laging dala ang pangarap na yumaman, kaya madisiplina at laging inuuna ang dapat matapos na maayos. Matapat sa hanap buhay at may takot mawalan ng pinagkakakitaan, dahil pwedeng magutom ang pamilya kung mawawalan ng trabaho kaya maingat, naninugurado sa sinasabi at kinikilos, nakapokus sa trabaho sa lahat ng oras sa gawain, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 25, number 34, at number 19. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may masungit na ugali at may matapang pa ring na pag-uugali, masinop sa mga ginawa at hindi nagpapataan sa mga gawain, matapang ang ugali na matahimik na araw ang gusto at may kahabaan ang pasensya pag sa trabaho, maaruga sa magulang handa laging makatulong, masipag at maayos na matyaga sa trabaho dahil doon nakakakuha ng mga panggastos sa pamilya at makakaipon, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa pagpapalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color pink, number 20, number 28, at number 37. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, laging may pangarap na makataas ng pagkita ng pera, at magkaroon ng mahabang may pinagkakakitaan, kaya hindi nagpapataan sa mga dapat natatapusin, para gumanda ang kabuhayan ng pamilya nang maging masaya ang pamumuhay. At ayaw ng mga usapang walang kabuluhan, mas gusto pa ang magtrabaho, at may isang salita pag sinabi ay gagawin, mapagtabi ng pera pangtulong sa mga magulang, masaya pag nakakatulungang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color white, number 25, number 20, at number 18. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, matyaga at hindi makukuha sa pakiusap, madisiplina at may mabilis na isipan. Ayaw ng mga usapang-usapang lagayan ng pera, maingat ayaw ng problema at mapipintasan, hindi maasahan na magpautang kagad dahil ang pera ay para sa pamilya. Masigla ang katawan na masipag sa pagtretrabaho, maaruga sa magulang handa laging makatulong, trabaho muna bago chismis, mas gusto ang magtrabaho, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May kaluwagan sa pagpapalabas ng pera sa pamilya, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color silver, number 10, number 26, at number 45. Leo, ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at matyaga sa ginagawa. Para pagkita ng maayos na pera, ayaw ng basta gagawa lang, dapat ay maayos talaga sa mga gawain. Sa pagkita ng pera ay wala sa isipan ng makaloko ng ibang tao. Mas gusto at masaya nakikita ang lahat ng maayos para walang maging kagalit. Ayaw ng mga usapang kabastusan at yabangan, mislan sa gawain, madaling hinga ng tulong ng mga kapatid at magulang kung may pera ay mag-aabot kagad. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color red, number 29, number 30, at number 14. Virgo, ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may kahirapan makakausap, madaling menes at ayaw ng maraming kausap, ayaw ng mga kalokohan sa trabaho, masinop sa mga gawain, masipag at maayos na gawain ang lahat na gusto, hindi papasok sa problema na pwedeng mawalan ng pinagkakakitaan, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, may isip na madaling magduda at may matang mapanuri at isipan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Madaling magseselos pag umiral ang pagseselos at matahimik, may katipiran sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color gold, number 33, number 8, at number 25. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may matapang na ugali na matahimik. Araw ang gusto, at laging inuuna ang pamilya kaya maingat sa pera, hindi basta magpapautang ng pera sa ibang tao, madisiplina sa gawain, ayaw ng usapang mahaba at paligoy-ligoy, minipin at pwedeng makapagsalita ng makakasakit ng damdamin sa ibang tao. May pagkaseloso o seloso ngayong araw pag nagselos at matapang, sa tahanan ng gusto ay nasa tamang oras ang pagkain para sa maayos na kalusugan ng pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 17 at number 28, at number 15. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay matyaga at walang bulakbol para makakuha ng pwedeng tumaas ang sweldo, may ugaling madaling magduda ngayong araw lalo na sa mga usapang pera, matyaga sa dapat na gagawin, at kakausapin at pag nagsalita ay gagawin, ayaw ng napapahiya, ayaw ng madali ang pagkita ng pera, may takot sa karma ng kamalasan na mabalikan, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa mahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color red, number 60, number 24, at number 15.
Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay madisiplina. Ayaw ng pagpapataan, gusto ay laging may maayos na makakatapos, ayaw ng mga usapang kay abangan at tuksuhan ng pagmamahalan, maingat sa trabaho, naninigurado, ayaw magkakamali, hindi nagtitiwala kagad lalo na sa gawain na maseselan, at hindi gagawa ng mga bagay na masisira sa trabaho, may takot mawalan ng trabaho, may kadaliang magseselos pag umiral ang pagseselos na matapang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, matipid sa paglalabas ng pera, ipon muna bago paggasta, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue, number 24, number 19, at number 30. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa kasipagan ay laging ginagawa para sa pamilya, nang makapagbigay ng masasarap na pagkain sa mesa ng tahanan, ayaw ng suhulan na usapan, maayos na pagkita ng pera ang gustong naiipon, hindi magpapasubok kung kinang ng pera para gumawa ng mali, wala sa isipan ang pagseselos, tiwala sa mahal, matyaga sa lahat ng oras, madisiplina pag oras ng trabaho ay trabaho ng walang pagpapataan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May katipiran magpalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 24, number 31, at number 16. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, matyaga at mapanuri ang mga mata kung sa mga gagawin, naninigurado sa lahat ng aksyon at gagawin, mapangarap sa pagtaas ng pagkita ng pera kaya laging nagsisipag, at may paninindigan sa sinasabi at walang gagawing pagpapabaya sa trabaho, may kahabaan na pasensya sa trabaho, ayaw ng paulit-ulit na salita at hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Matipid sa paglalabas ng pera sa buong araw, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color orange, and color white, number 29, number 15, at number 14. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, hindi papasok sa mga alanjin. Dahil ayaw ng problema na pwede maalis sa trabaho, may matapang na ugali na kayang ilabas pagkailangan, pangarap na maging mas maayos ang kikitain pera para sa pag-unlad ng pamilya, masipag at may ugaling mapanuri bago kikilos at magsesalita. Wala sa isipan ang magselos ngayong araw, tiwala sa minamahal, ang isip ay wise at naninigurado bago magbibigay ng desisyon, tahimik na araw ang gusto at ayaw makikialam sa ibang tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw. May katipiran magpalabas ng pera ngayong araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color blue, number 20, number 19, at number 34.